Kaya gagamitin mo tsinelas?
Yun, isang magandang araw sa ating lahat, mga kaluto. At ngayong araw naman ito'y magluluto tayo ng pizza. Kaya samahan niyo ako sa aking gagawin pagtitimpla at pagluluto nitong pizzang ito, mga kaluto. Bale, bumili ako dito ng 1/4 na all-purpose na harina. Ang tawag ko dito ay tresera o yung mayabo na harina, mga kaluto. At bale itong 1/4 na ito ay hindi ko ito titimplahin lahat dahil ito'y gagamitin ko mamaya pag ito'y minasa ko na. Gagamit tayo dito ng bali tatlong kutsaritang asukal na pula. Tatlo lang ang gagamitin natin dito. Yan. Gagamit din tayo ng 2 kutsaritang oil, mga kaluto. Yan, 2 kutsarita na yan, mga kaluto. Maglalagay din tayo ng isang kutsaritang asin. At saka isang kutsarang baking. At saka kalahating kutsarang yeast, mga kaluto. Pagkatapos ihulog natin ang ingredients, ating imimix itong mabuti para matunaw yung asukal, yung sugar at saka yung asin. Yan, ganyan lang, mga kaluto. At ang pagmamasa naman nito, mga kaluto, ay hindi masyadong katagalan dahil kahit tresera ito o all-purpose, pag sobra sa masa, ito ay nakunat din, mga kaluto, kahit ito'y mayabong harina, mga kaluto. Kaya kinakailangan kaunting oras lang ang pagmamasa nito para hindi tayo abutin ng kunat, mga kaluto. Ganyan ang nagmamasa ng tresera o yung all-purpose na harina, mga kaluto. Yan, pagkatapos natin itong masahin, mga kaluto, ilalagay natin sa tagayan. At pagkatapos, tatakluban natin ng plastic at ating paalsahin ng konting oras. At habang pinapaalsa natin ito, ay di maggagayat naman tayo ng mga pantoppings mamaya. Yan. Itong aking titimplahan ito, mga kaluto, ito ay giniling na manok at saka macaroni, mga kaluto.
Yan ay aking hinalbusan muna at pinagsabay ko na yung dalawa, yung manok at saka macaroni, pinagsabay ko na. At tapos binilender ko sila. Yan na ang resulta ng mablender ko mga kaluto. Pinong-pino na siya, tapos nilagyan ko ng konting paminta. Tapos nilagyan ko ng carrots. Yung carrots na yan ay hindi luto yan mga kaluto. Yan ay ginayat ko lang. Tapos yan ay minix ko lang diyan sa macaroni at saka sa manok. Tapos magagayat tayo ng repolyo. Pero ito yung mamaya natin ilalagay. Kasama na tayo ng konti mamaya pag nagluto. Tapos pagka naluto na at nahango natin, saka natin ilalagay ulit ito sa ibabaw, ating itatoppings mga kaluto. Ang paggagawa naman ng pantopping sa pizza mga kaluto ay kahit naman anong pwedeng, kahit anong gulay pwede, prutas pwede, kahit anong gustuhin natin pwede nating itoppings yan. Ganaray mga kaluto, kung sakaling kayo ay magagawa din ng ganito, ng pizza, ari lang ang pinakamainam na gagawin natin mga kaluto. Kahit pa sabihin nating all-purpose o trisera o mayabo na harina ang ating gagamitin sa paggagawa ng pabalat ng pizza mga kaluto. Napaka-importante na mamasa natin ng ayos ang ating harina mga kaluto. Dahil kapag ito hindi maayos ang pagmamasa at hindi maayos ang pagtitimpla, nakunat itong ating gagawing pabalat na ito mga kaluto. Kaya importante na maging maayos ang pagmamasa nito mga kaluto. Dahil ilang beses na rin ako nagawa nito, talagang minsan talagang nakunat talaga. Pag medyo na tumagal yung ating pagmamasa, nakunat talaga ang harina, yung ating minamasa mga kaluto. Kaya talaga napaka-importante na mas mabilis at maayos ang ating pagmamasa. Ari naman ay
Gayon laang din. Wala na kasi kayo maaabot. Kinukuha ng mga nag-uusap. Wala sa alak na
Ang alak ko ba yung tipo, inom ba?
Mabilis daw at nakuha ng mga nag-uubusan. Pakis mo na ako, pakis! Pakis nga! Kaya gagamitin mo tsinelas? Ha? Oo ah.
Ikaw.